Hello Libra, New Moon Solar Eclipse in Libra. Sa inyong sign, okay, nagbibigay diin ang new moon na ito. Kuha tayo ng pinaka-advice, message na marahil kailangan nyong marinig. October 2, Solar Eclipse in Libra. Pwede po itong mag-apply sa inyo mismo right now. Itong message na ito, ito naman yung mahalaga, yung ngayon. Or pwede rin naman po sa susunod na linggo or even months. We'll see. Anong kailangan yung marinig this time? Libra message. Para sa mga Libra guidance po. Solar Eclipse, New Moon Solar Eclipse in Libra. Anong kailangan nilang marinig ngayon? Mensaheng gabay po para sa mga taong ito. Cut natin into 3 this time. Live na live tayo sa FB. Babalikan ko po kayo after nito maya-maya. Kunin lang natin yung pinaka-exact advice. Nine of Wands reverse, Ace of Cups, Seven of Cups. Okay, gusto kong kunin pa tong isa. Okay. Nine of Swords. 9 and 9. Both are in reverse. So, nakakakuha tayo ng reversal cards. Hindi naman po ibig sabihin ay hindi okay. Okay, meron lang po itong kalakip na mensahe. Libra. Libra, Libra. Nakangiti ako dahil meron tayong nakikitang completion, may pagtatapos para sa bagong simula na naghihintay para sa inyo. Matatapos na itong ilang kahirapan. Physically, mentally, emotionally, new beginnings. May fresh starts na naghihintay para sa inyo. Maaaring ito ay sa ilang hinihintay nyo, mapatrabaho man ito, relasyon, may bagong simula po ang parating. Hindi nasayang, Libra. Hindi masasayang yung pinaghirapan mo or hinintay mo. May pagwawakas ito. Yes, something will end to make room for something new. This is a fresh chapter pagdating sa inyong buhay. Relasyon 7, Ace of Cups, or again, career-wise. Tayo po ay general message. Depende na rin ito. Kahit pa pare-pareho kayo ng sign as sa Libra, ang bawat isa po sa atin ay iba-iba pa rin. Okay? Pero meron na kayong i-release dito. Ile-let go nyo na yung hirap. Okay? Yung hirap na maganda. Wala namang madali sa buhay. Kahit sa simpleng proseso ito, 9. For some of you, may kaugnayan po ba ito sa travel, international agenda, or connection nyo sa ibang bansa? Why not? Maaring may magandang possibilities po dyan in the coming weeks or months. Why not? Meron kayong ma-experience na bago or pagbabago. And it will be limitless, guys. Maraming offers, may projects, new clients. Ang ganda.
Ang ganda. <laughs> At sana ano no, patuloy niyong paniwalaan ang inyong mga sarili. I mean, huwag niyong alisin yung tiwalang yan na wala kayong hindi kakayanin. Lalo pa if ever mag-apply po sa ilan sa inyo, itong ilang pinagdaanan nyo, kumbaga dumaan na rin kayo sa ilang butas ng karayom. Ayan. May ilang laban na kayong nalagpasan na hindi ganun kadalian. Kasi depende rin yan, ano, especially talagang napamature na kayo ng buhay. Or halimbawa kayo yung mga estudyante, why not? Meron nang mag-graduate sa mas practical, may magtatapos para sa bagong simula na naghihintay sa inyo. Okay, this is the best time na mas i-build nyo pa yung inyong mga sarili para mag-level up, mag-step up sa taas, sa stage. Ayan. Sa center stage. Ang ganda. Mapa-personal man po ito, 7. About relationship rin kasi ito eh. 7 or professional life. Hindi kayo mawawalan. May mga opportunity pong parating. Okay. Alisin lang yung pagiging negative minsan. Wala tayong higit na kalaban kundi ang ating mga sarili kung paano tayo mag-iisip. Tiwala. Okay? Sapat na tiwala. At huwag magmadali. Especially if this is something fresh talaga, new beginnings. This is not the best time, especially now. Ito mismo, itong <laughs> araw na to, October 2 or sa mga susunod na araw, pag-isipan, napaka-importante, lalo kung medyo marami kayong gustong bigyan ng desisyon, aksyon. Take it easy, take everything one day, one step at a time. Alisin yung pressure. Okay? Mag-reflect muna, dumaan sa pagnilay-nilay, para mas mapaangat nyo yung mas klaro at mas mapamaraan, mas malikhain yung paggawa. Aking ulitin, may mga bago. Hindi yan lilihis sa inyong direksyon. Patungo yan sa inyo. Para sa inyo, ito yung umaangat na mensahe, Libra.